อย่าปากอย่าปากอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าออกไปไกลๆนะ อย่าออก
เฮ้ย
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن كلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
อะไรของพ่อ
Sa video na ito, makikita ang isang batang babae na nakatayo at tila may kinakausap at tinuturo kahit walang ibang tao sa harapan niya. Dahil sa kakaibang pangyayari, kinunan siya ng video ng kanyang ina at tinanong kung sino ang kausap niya.
เห็นไหม ใช่เห็นไหม
มีไหม
ใส่ชุดสวยไหม
นี่ แล้วก็เป็นใส่ชุดสวย แล้วก็ตาตาแรง
Ayon sa bata, may nakita siyang matandang babae na nanlilisik ang mga mata. Maya-maya pa, bigla na lang may tila humila sa kanyang kamay na animoy may isang hindi nakikitang puwersa na humila sa kanya.
นั่นละอันเดียวนั่นล่ะตัวของแม่อุซี่นั่นล่ะ
เออกระตาแดงๆก็สิมีแต่พญานาคนั่นล่ะ
อย่าปากอย่าปากอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าออกไปไกลๆนะ อย่าออกไป ไม่ออกไปนะ
เฮ้ย น้ำหนาวมานี่ น้ำหนาวมานี่ก่อน ตายแล้วตายเฮ้ยเต็มเต็ม
ไปนะ
In-upload ang video sa social media at agad itong nag-viral. Marami ang nagsasabi na baka nga totoo ang nakita ng bata at mayroon siyang nakikita na hindi nakikita ng ibang tao. Ano sa tingin niyo? Totoo kaya ito? Comment down below.
อย่าปากอย่าปากอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Habang nagtitiktok naman ang lalaking ito, may isang misteryosong imahe ang nahagip ng kanyang kamera. Isang nilalang na tila sumisilip mula sa likod ng isang furniture.
Nang lapitan ito ng lalaki upang tingnan, wala naman siyang nakita. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng labis na pag-aalala at takot, lalo na sa mga nanood ng video. Ano sa tingin niyo? Isang prank lang ba ito? O may ibang bagay na nagkukubli sa likod ng misteryosong imahe? Comment down below. Isang Russian YouTuber ang nag-upload ng video na ipinapakita ang kanyang paglalakad sa isang bukirin na natatakpan ng yelo. Tila wala namang kakaibang nangyayari. Ngunit sa bandang ika-anim na minuto ng video, may isang nakakakilabot na eksena. Panoorin niyo ito.
Нахер быстро зайти надо. Надо по-быстрому. Иди отсюда!
Sa mga puno, may makikita kang isang nilalang na may nakakasilaw na mga mata na tumitingin direkta sa kamera. Sa kabila ng sitwasyon, tila hindi natakot ang uploader at patuloy na kinukunan ng video ang nilalang. Ano kaya ang nilalang na ito? Sa video na ito, isang lalaking explorer ang nakatagpo ng isang nakakatakot na nilalang na sinasabi niyang isang witch. Habang siya ay nag-iimbestiga sa isang bahay, nahagip ng kanyang kamera ang isang kakaibang nilalang na nakasuot ng itim na damit at mga kaganapan na hindi maipaliwanag.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن كلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ
Ang mga kakaibang pangyayari at ang misteryosong anyo ng nilalang na ito ay nagdudulot ng takot at pagdududa sa mga manonood. Ano sa tingin nyo? Totoo kaya ito? Kayo na humusga.
بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بك. بسم الله الرحمن الرحيم.
Habang dumadaan naman ang isang lalaki na ito sa isang liblib na lugar, dala ang kanyang mahiwagang kamera at flashlight, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Dito nahagip ng kanyang kamera ang isang misteryosong nilalang na nagpakilabot sa kanya. Talagang nakakabigla, hindi ba? Ano kaya ang nilalang na nahagip ng kanyang kamera? At totoo kaya ito? Ano sa tingin nyo? Comment down below. At yan ang limang videos ng mga nakakatakot na nahuli ng kamera. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nais nyong makakita pa ng mga ganito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang nakakatakot na videos.
อย่าป่าอย่าป่า
Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.
เฮ้ย